Hi mga mahal! Welcome to my channel. So, andito tayo ngayon sa Pod Place dito sa Binangonan, Rizal. Dahil nga naligaw kami ni Frenny, balak kasi namin pumunta sa Art Sector Gallery. So, ayan, nag-ayos na ako mga mahal kasi nahiya ako. Kanina pawis na pawis talaga ako, ngarag na ngarag ako, tapos ang lakas pero loob ko mag-vlog. So, hindi ko na yun in-upload dahil nakakahiya talaga. Nagmamantika talaga yung mukha ko, mga mahal. So, ayan mga mahal, tutur ko kayo dito sa bahay ko, diba? <laughs> Sure, bahay talaga. Ayan, mga mahal, tingnan nyo naman, di ba, ang ganda talaga ng bahay namin. Charis lang. Grabe mga mahal, oh, ang ganda talaga dito sa Pod Place. Kasi nga sarado pa yung Art Sector Gallery. So dito muna kami magsistay ni Frenny para kumain at mamasyal na rin. At saka pag pupunta ka kasi pala dito sa village na to, dito sa East Ridge, kailangan mo ng ano, magbayad ng village fee na three hundred pesos. Pero kung hindi naman, pwede kang kumain tapos ipapakita mo yung resibo para makalabas ka na hindi ka nagbabayad, diba? Kaysa naman magbabayad ka ng parking fee na three hundred or ng parking <laughs> fee, ng village fee, di ikain mo na lang, diba? So, sulit pa. Tapos may maipapakita ka pang receipt. So, ayan. Tignan yung mga mahalo, napaka-aesthetic talaga dito sa Pod Place. Bungad pa lang yan, ah, hindi pa natin nakikita yung lahat-lahat ng mga ano dito, designs. Grabe, feel na feel ko talaga para akong Disney princess dito. Tapos mamaya, pagkatapos namin dito, pupunta kami sa Art Sector Gallery kasi twelve P M pa magbubukas at napaaga nga kami ng punta ni Frenny. Ayan, excited. Siyempre, alam mo naman, wala kasi ganito sa probinsya. <laughs> Char. So, ayan, tingnan nyo naman mga mahal, si Frenny. Hirap na hirap siyang ikabit yung ano, cord, paracord ng Aqua Flask. Binilan ko kasi siya ng ano, paracord, regalo ko sa kanya. Tapos, yun pala, pareho pala kami ng tumbler, nagkaterno kami nung ano, design. Pero hindi yan intentional. Talagang nag-, nagulat na ako kasi parehas kami ng design na nabili. Gusto ko kasi talaga yung purple. Pero nung nakita ko yung ano, gradient, yung nagmi-mix yung purple niya dun sa pink, ang ganda, ang sarap sa eyes. Para siyang painting. Kaya yan na lang yung binili ko. At syempre para mapagsama ko na rin kasi isa nga akong Blink at Army, di ba? Para makatipid, para hindi bibili ng isang pink, isang purple na tumbler. So ayan mga mahal, ito, sumakay kami sa P U V. Mga nasa thirty minutes yung pila namin mula S M Mega Mall. Ayan. Ayan, excited na kami kasi pupunta kami sa Art Sector Gallery sa Binangonan, Rizal. Sa totoo lang mga mahal, hindi pa ako nakakapunta doon sa lugar na yun. Ngayon pa lang. Pero sana hindi kami maligaw ni Frenny at mapuntahan namin tong ano, Art Sector Gallery. Kasi gusto, gusto ko talagang pumunta doon eh. Tignan nyo naman mga mahal, oh. Pataas-taas lang ng paa. <laughs> Feeling sariling kotse yung sinasakyan. Diba? Kasi ang haba ng biyahe eh. Parang nasa isa't kalahating oras ata to. Siyempre, diba, uunatin ko yung binti ko para naman ano, relax.
Nga pala mga mahal, sixty pesos yung binayad namin. sixty pesos per head yung pamasahe from S M Mega Mall to Binangonan, Rizal. Ano siya, dito sa may Tayuman. Tapos ayan, mga mahal, nakababa na kami. So ito, sumakay kami ng tricycle. Wala kaming mahanap na masakyan na jeep kasi minsan lang daw talaga dumadaan. Parang kada anim na oras, isang beses lang may dumadaan na jeep dito papunta dun sa Art Sector Gallery. At hindi kami aware na bundok na pala yung pupuntahan namin. So ito, siningil kami ni Kuya ng three hundred pesos pero nakatawad kami ng two fifty. Pwede naman siyang lakarin pero hindi ko alam. Hindi ko pa kasi nakikita kung gaano kahaba yung lalakarin mga mahal. Kaya eto, sumakay na kami ni Frenny. At ang aga namin, balita ko kasi twelve P M pa nagbubukas yun. So sana may matambayan kaming cafe or kahit kung saan lang pwede kami maupo at maayos. Or malilim kasi ayan o, ang taas na ng araw mga mahal. Kasing taas ng self-confidence ng tao ng loko sa char. <laughs> Hindi ko alam mga mahal kung malapit na kami or malayo pa. Ayan, yung dinadaan. Pero okay naman, smooth naman kasi yung daan. Tapos sabi rin ni kuya sa amin, pag pauwi kami mamaya, i-text namin siya, iniwan niya yung number niya para magpasundo kami. Tapos magbabayad na lang uli, uli kami. Kaysa naman maglalakad kami palabas. Kasi kung magga-grab din kami or angkas, mas mahal pa yung magagastos. Baka ano, libo-libo na yung magagastos namin. So okay na rin to kahit papano yung three hundred pesos. Ayan, mamahal, grabe ang init no. Dapat talaga lagi kami dalang ano, electric fan kapag ka lumalabas. Yung portable kasi iba ang init talaga sa Pilipinas. Siyempre para laging fresh. Ayan, ito na kami sa bungad ng village at nandito na kami sa guardhouse. So ayan, mag-iwan ng valid I D. Magdala nga pala kayo mga mahal ng valid I D kapag pupunta kayo dito. Mas maganda na tag-isa kayo nung kasama nyo ng valid I D. Kasi ayun nga, kailangan daw ng resibo na kumain kami sa loob kung hindi magbabayad kami ng village fee na three hundred pesos. Ayan, nandito na tayo sa loob. At parang wala akong makita mga mahal na pwedeng tambayan, pero sana meron. Grabe, ang ganda. Hindi ko talaga na-expect na ganito kaganda. Eto lang, nakikita ko lang yung tuktok. Ayan, tas yung mga clouds, yung mga damo-damo na yun. Masaya na talaga ako. Sobrang nakaka-relax kasi hindi ko talaga masyadong bet yung environment sa mall. Gusto kong pumunta sa mall, syempre. Sino namang ayaw pumunta sa mall, di ba? Pero iba kasi talaga yung feeling kapag nasa ano ka, um, natural na lugar. Ayan. Di ba? Ang daming puno, nakaka-relax at feeling-feeling ko talaga kumakalma ako. Ayan. Sa totoo lang, ma'am, hindi naman talaga ako madaldal. Madaldal lang ako dito sa vlog, pero <laughs> hindi talaga ako madaldal sa totoong buhay. Ayan. Ito pala yung pod place. Sana bukas na para dito muna kami tatambay ni Frenny para kumain at para ano rin, makasilong kasi mainit. Ayan yung Art Sector Gallery. Sarado pa pala.
Wow!
Nakita ko lang kayong dalawa, okay na. Sanay na sanay sa init ito.
Kasi nga, mainit naman talaga.
Oh. Oh, umiitim tuloy. Oh. Dati pulang.
Beautiful! <laughs> Huwag kang tatalon. Mahal ka nun. <laughs> Huwag kang tatalon, ha. Ang init. Mm.
Kaso lang ayan mga mahal, naligaw kami. So dito kami napadpad. Tara, samahan nyo na kami mga mahal.